Ayun. <laughs> Gulat ako.
Hindi ko alam kung bakit sobrang tipid ni Sir Noel. Yung kanyang generator is 2.3 lang. So, Philking 23i lang yan mga ka-Best Buy sa 2,300 watts lang yan. Tingnan naman yung pinapagana nitong ating generator. Ang daming ilaw. Ang lalaki. <laughs> Buhay pa yung kanilang ref. Ayun oh. Ang laki. Buhayin natin yung isang aircon ni sir. Nag-kick in na yung aircon. Silipin niyo kung ilan na yung kanyang rated power. 7.6. So around 1,500 to 1,600 na yan. Lakas! I-check ulit natin yung last consumption kapag wala ng aircon. Ayun, ganun pa rin. So, around 700 watts lang siya mga ka-Best Buys.